Hi guys, kamusta kayong lahat? Kakarating ko lang galing ng work at saka naggrocery na rin. Dahil wala tayong pagkain tonight. So magluluto tayo para baon natin bukas. So alam nyo, may binili ako kami dito kami sa aking keke. So may pizza tayo dito na ready-made. Ayan. Ito, pag walang Pag ito siya, parang ano lang siya ba, reserve, reserve na kung sakali walang laman ng ref, wala na tayong maluto. Ayan. So, ito pala yung baon ko bukas. Ang tawag dito, hotdog na ano, yung bread na may sausage sa loob. At pumunta pala kami ng IKEA. So, nagbili kami ng ganito, patungan ng kaldero. At saka, sa Lidl namin to binili. Ito. Itong lotion kasi ano na, autumn, pa winter na, kailangan na nating moisturizing body lotion. Ano? At itong bread para sa aking palalab. Lagi siyang nagbe-bread kapag kumakain. Minsan lang siya mag-rice. Ako talaga ay pala rice. So, ito daw yung pang-cleaning. Ayan, nagpabili siya. At may ano dito na sale na donut guys. Masarap siya, chocolate. Tatlong piraso, three euro. So, ibig sabihin, isang piraso ay three euro, uh, one euro ito. Masarap. May mga nuts-nuts. Chocolate flavor siya. Ayan. Loaded of toppings niya rin ay ano, chocolate. At meron tayo ditong nag-sale ito guys, thirty percent kasi within three days, may expire na siya. Ano ba ngayon? eight. Ano ba ngayon? nine, two days na pala guys. Tamang-tama sa day off ko ay magluluto ako ng broccoli with the chicken. Ito, breast. Breast ito guys. Yan. Yan. Ano lang siya, five hundred grams. So, bali, supposed to be yung price niya is four ninety-nine euro. So, naging ano na lang siya, three forty-nine. Kasi nga, ah, uh, nag thirty percent kasi two days may expire na. So, ito, pang ano ko din, pang lagay ko siya sa pansit bihon. Ayan. Para sa day off ko, sa Tuesday, hindi na ako maglabas-labas. At ito, pang reserve-reserve ko na din pag gutom na gutom ako. Ito ay spinach butter, spinach butter, spinach soup. At pag ano, pwede mo siyang lagyan ng egg. Masarap ito, boiled egg. Ito. Pwede namang hindi kung gusto mo. Masarap ito guys. Very healthy. Yung spinach. Slimy, slimy. Yan. Ito at bumili rin kami ng pomegranate dahil maganda ito sa ating kalusugan at mayaman ito sa ay, aro, ah, iron. Iron ba yun tawag?
Yung ano ba, pangpadagdag ng dugo. Ito ay maganda ito sa akin kasi lagi akong nagpupuyat at lagi akong nahihilo. Parang anemic ako. Maganda ito. Ano bang tawag doon? Iron? Iron. Iron ba yun? Hindi ko na, ano bang tamang, tamang pronunciation yun? Iron, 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 iron. <laughs> Maganda siya. Mahal nga yung kilo. Masarap ito guys. Ma- mayaman yan sa ano, yung pangpadagdag ng dugo. Maganda yan. Yun lang guys, ang nabili natin. At ito pala, nabili namin sa IKEA din. Actually, yung grocery time namin is Saturday. So, ngayon is Sunday. Eh, work-work ako. At naisipan naming mag, mag, mag window-window shopping. Ito pala, mga plano ko dito, ilalag, maglalagay ako ng yung mga earthy vibes. Yung lalagyan ko ng stone. Kukuha ako sa kagubatan ng mga damo-damo. Titingnan natin kung makahanap tayo at lalagyan natin ng maliit na plant. So, yun lang muna guys ang ating ano. At ito pala yung aking bag. Galing pa kasi ako sa work. Ito yung aking bag. Ayan. At nagpabili pala rin, nagbili rin pala ang aking palalab ng ano, yung pang meter. Yan, oh. Yung pang ano, ano ba, meter. Multimeter ito eh. Multimeter. Oo. Yun lang ang nabili ko guys. Wala. Yun lang guys. Yun lang ang aming nabili for today. So, Sunday. Sunday ngayon guys. Ang lamig na sa labas. Parang early, malamig ata yung winter eh. Yung winter is maagang ano, maagang darating. Kasi sa ibang ano, sa North Finland, like in Rovaniemi or Lapland, nag-snow na. So, sobrang lamig. Malamig na talaga siya. Imagine mo, naka-shirt na ako dito at saka ito at saka yung jacket. Malamig at saka meron pang storm dito. Simula pa kahapon at ngayon meron. Yung hangin talaga, yung malakas talaga masyado yung hangin. So, yung hair ko guys, maganda yung hair ko. Maikli. Alam nyo ba yung hair, pag maikli, mabilis lang maligo pala, no? Ang bilis lang matuyo, ang bilis lang maligo. Noon, yung mahaba akong, I mean, yung mahaba yung hair ko noon, ay maglalaan talaga ako ng isang oras. So, ngayon, pwede na akong maligo ng gabi. Naliligo naman ako noon ng gabi, pero kailangan ng medyo maaga-aga kasi matagal siya matuyo. Kasi minsan ko lang siya ginagamitan ng blower. So ngayon, hindi ko na siya ginagamitan. Parang nilalagyan ko na lang towel. Ayan, matutuyo na siya. So, tingnan nyo naman. So, hindi siya masyadong naghi-hair fall kaysa noon nung mahaba yung hair ko. Kasi medyo healthy na ang aking hair ngayon. Noon, yung parang split end niya, sobrang patay. So, itong natira is parang buhay-buhay na ito. Kasi yung pinutol, yun yung, ah, uh, tawag nito, yun yung, yung patay na ba sa color. Sa color-color kasi sa kadu, do, ano yun? Do I Y.
D I Y, D I Y. <laughs> Ano ba yung D I Y? So, tatanggalin natin ito, lalagay natin sa sa freezer. Kasi pang-reserva itong pagkain na ito, guys. Alam niyo ba, kahit ano-ano ang gamit ko sa aking buhok na shampoo at conditioner. Dalawang ano lang siya, guys, ito. Pero pag iluluto namin ito, i-ano sa oven, lalagyan namin pa rin ng toppings like ng ham. Ayan, oh. Dalawa lang siya. Special pala ito, guys. Nasa Lidl lang namin binili. So, lalagay na natin siya. Ayan. Hindi ko alam saan ito ilagay. So, ayun lang, guys. Ang ating video update for today. Kamusta naman kayo? Sana ay okay lang kayo at ako ay okay. Okay na rin. Sobrang busy ang buhay. Alam niyo naman, parang buhay pamilyado. Alam niyo naman, na dami tayong binubuhay. Hindi lang isang pamilya, maraming pamilya, charot. Maraming binubuhay ang lola nyo. Kaya sobrang busy at hindi na maka-update. So, ingat kayo palagi. Ayan. Kamusta, kamusta? Basta ingat kayo palagi and happy weekend sa inyong lahat. Sana ay nag-enjoy kayo sa inyong weekend. Paalam. Bye-bye.